Good morning. Shout out po sa ating lahat. Panawagan po sa ating lahat. Ang MASELCO po ay palagi na lang brown out kasi magki-Christmas light, magki-Christmas na. Pag-gift sa atin siguro yan, pa brown out, brown out. Ano? Sana po ay matugunan po sa lahat po ng mga inukulan sa buong Pilipinas. Sana po ay matulungan po ang kalagayan ng brownout po dito sa Masbate. Sana sa panawagan po sa kinaukulan ng MASELCO. Bakit po ganyan lagi nagba-brownout po? Eh, nagbabayad din po, po ang mga consumer nyo. Saan po po napupunta ang binabayad po ng mga consumer? Sana naman po ay matugunan nyo ito na lagi na lang brownout, nakakasira po ng mga appliances. At sana po ay magising tayo mga taga Masbate, sa buong mga taga Masbate po. Shoutout po tayo sa ating lahat, no? Sa ating mga consumer, magising po sana tayo, wag tayo magpatulog-tulog. Sana ibigyan po natin ng aksyon na yung MASELCO po ay bigyan din nila ng aksyon at kasagutan ng ating mga hinaing. Na sana po ay hindi po laging brown out, no? Kasi ang Masbate po ay natawag po ito ng mga kaibigan ko na dark darkness city ito po sa Masbate. Totoo naman po na laging brown out, no? Sana ay taga MASELCO po, sana po ay inyong tugunan ito na bilang isang consumer po ng inyong kuryente rito sa MASELCO. Sana po ay bigyan nyo rin po ng magandang serbisyo. Kaya salamat po sa inyong lahat at pagpalain po tayo ng Panginoon. Ito lang po ang aking hinaing na sana po ay talagang maliit pala akong bata, ah, maliit pa lang po, high school pa lang po ako eh talagang pa-brown out, brown out na. Sana ay mabigyan nyo naman po ng solusyon at sa kinukulan ng gobyerno ng Masbate. Magising po tayo mga kababayan ko sa Masbate. Huwag po tayo magpatulog-tulog. No, shout out po sa lahat ng aking mga followers, no. At sana mapanood nyo po ito, ma-share nyo po. Hindi ko man sabihin na ito po ay ma-viral, kundi mapanood po nating lahat. Hindi lang sa buong Masbate, kundi sa buong sanlibutan. Na sana ay may makatulong na solusyon sa solusyon ng brownout dito po sa amin sa Masbate. At salamat po and thank you. God bless po sa ating lahat. Bye-bye and God, mabuhay po sa ating lahat.